So yun mga kapads, biyahe na naman tayo kahit maulan.
Alalay lang na ya. May salamin tayo.
Ayos na tayo. Largadas na naman tayo.
Alalay lang titignan ko. Sige.
Ayun si Johnny.
Okay. Ano ba yung pinto? Kaya mo ba yung pinto?
Bye.
Yung pinto! Psst, oy!
<laughs>
Oy! Ba't ano?
Ano?
Katulong.
Yung pinto daw, sabi niya no, Joseph Alboro.
Yung gate. Katulong.
Ew.
Yan.
Sumexy ka na nga oh, sumexy ka.
Mamayat na ako sa kere. Payat payat ng braso ko.
<laughs> Oo nga, pumayat ka nga.
Kakaakyat babay ka ba naman kuya?
<laughs>
Hindi lang ata 10 beses yun.
Oo.
Pagod.
Oo.
Sige.
Pinasok mo yan eh. <laughs> Bahala ka lumabas. Ayan ha. Ayan, paano mga kaibigan. Oy! Dahan-dahan lang ha. Ayan. Sige. Sige, bulusok. Man.
Uy, ginalaw mo.
Hindi, natumba. Hindi ko ginalaw. Kaya natumba. Kasalanan ko pa. Sige, mamaya na yan. Unahin mo na yung pagka ano.
Mm.
Ayan. Okay na.
Okay.
Walk kami, ligaya. Kay po kang ligaya, kay kanto kami daw. Ah, kaya binati ko ang mama ko na sa Korea, nagtinungit na naman kay Magyong.
<laughs> Tinugit.
Ay, may nabati ko yan, mga GG tayo dyan, mga geng-geng. Geng-geng, geng-geng tayo, guys.
Yan ang kasama ko makulit. Joseph Alboro.
Yan. Ay, guys, naiwan ko yung tubig ako, guys. Manghihingi na lang ang tubig dito.
Ano tubig?
Naiwan ko, kaya mo na.
Hingi ako.
Hilo. Tubig ko yan, ha. Yung naipit pala sa presko, may laman palang tao yung sasakyan.
Sabi daw nakatalon, nakatalon.
Matanda. Nakatalon. Baka siguro yung painante. Kita ko eh. May bagong video.
Oh?
Tatlong video na panood ko yung isa.
Ano, may namatay ba?
Wala, naipit. Parang ganyan siguro sa sasakyan. Tapos naipit siya ng gano'n, oh.
Hmm? Akala ko tricycle.
Tricycle na usod lang yun. Kumbaga yung tricycle pag usod, gumewang.
Hmm. Lagi kasi yan dyan, boy. Nasisiraan minsan yung mga trailer dyan eh.
Tapos tinanong yung driver, nawalan daw ng preno.
Paahon. Minsan yan, nakahinto yan dyan eh. Yung paahon. Minsan mga bakal yung karga nung dumadaan dyan eh.
Okay, hindi, buti na lang, gano'n nangyari na may mga naka-stoplight. Eh kung pabulusok na go, kawawa yung ano, di ba? Buti yung angkas nasa gilid lang.
Ah, yung bali yung truck, pababa na.
Mm.
Ah.
Kaya yung ano, yung truck, siguro iniwasan niya yung angkas, kaso nasagi pa rin. Eh nakita niya siguro yung sakyan ng parang ganyan. Na siguro nasa utak niya, mapipigilan siya eh, di ba?
Binangga na lang niya.
Kaya doon binunggo. Kaso gumilid. Tupi eh. Pag si tatay oh.
Oo, gusto.
Ipit na ipit eh. Tapos pinanood ko yung pangalawang video, yung video ng ano, may, di ba may ganyan, may camera din sa likod? Na videoan din. Gumiyo, gumano no, tumalsik lahat eh. Nawala ng preno.
Sakit ng katawan ko.
Sa ano yan?
Hindi, nag-ano ako eh. Construction ako kahapon eh.
Naggawa-gawa ka no?
So, hindi, nagpalitada ako tapos pinising. Hirap pala ang construction pag hindi mo kabisado. So yun guys, babiyahe kami ngayon. Bali, nagpalitan lang kami ng isa kong driver. Then may bago kami driver. Bali ako, papunta lang ako ng Pook, tapos balik. Yung isang driver papunta ng Cavite lang sa aming planta. Kaya ako dito lang muna, ako perimeter lang ako. Kaya medyo aircon kami ngayon dahil dito-dito lang kami. So yun guys, ang kasama ko ngayon guys ay si Joseph Alboro. Ito siya oh.
Hello guys, binabati ko kayo dyan, mga kaibigan natin dyan sa ano dyan ha, mga kayong ginagawa dyan, mga kayo dadamay kayo ng tao, di ako nanahimik ako rito.
Naku guys, wala nang ganda guys.
Tanda lang sa salamin yan guys ha.
Naputol na guys. Naputol na guys.